Hello, what's up mga tropa? For today's video, habang nagluluto tayo ng hapunan natin, so pag-uusapan natin ano nga bang buhay meron ang international student dito sa Canada. So bago natin simulan, papakita ko muna sa inyo yung lulutuin ko. Ayan, bulalo. Ayan, syempre, habang nagpapakulo tayo ng tubig, so yan ang pag-uusapan natin. Ano nga bang buhay meron ang international student dito sa Canada? So siguro, meron naman kayong nababalitaan na uh, yung iba umuwi na lang ng Pilipinas kasi hindi kinakaya yung hirap dito sa Canada. Ay yung iba naman, nag-aral ng two years, so one year hanggang ngayon, so nandito pa rin sa Canada. So ano nga ba yung reason kung bakit yung iba hindi kinakaya yung hirap at umuwi na lang ng Pilipinas? Did you ever wonder, did you ever ask yourself, Uh, bakit kaya yung iba nakakadiretso at yung iba bakit kaya umuwi na lang? So, the main reason na nakikita ko dyan mga tropa is, halimbawa ikaw pupunta ka ng Canada, mag-aaral ka rito. So, gagamitin mo yung savings mo. Sabihin na natin na two years kang mag-aaral. So, ang tuition mo sa isang taon is ten thousand dollars. So, for two years, magbabayad ka ng twenty thousand dollars. So, sabihin na natin nagbayad ka ng ten thousand dollars. So, meron ka pang remaining na ten thousand, ten thousand dollars. So, ngayon, kung mag-isa ka lang pupunta, you, uh, of course, ang gagawin mo niyan dahil mag-aaral ka, papasok ka bilang part-time. So, mag-isa ka lang pupunta bilang estudyante. So, sabihin na natin na yung pang-tuition fee mo sa second year mo is doon mo kukunin sa sweldo mo. So, dahil nga ginamit mo na yung future savings mo, nag-take ka ng risk na wala kang kasiguraduhan kung merong support na manggagaling sa Pinas para padalhan ka dito sa Canada. So, sabihin na natin ganun yung senaryo. So, kukunin mo yung pang-tuition mo sa trabaho mo. Let's say you are making thousand dollars, one thousand dollars per month kasi ang estudyante allowed lang naman yan magtrabaho ng twenty hours per week. So, sabihin na natin kumikita ka ng isang libo sa isang buwan. Bayad mo sa bahay, pamasahe mo, pagkain mo. So, bakit yung iba umuwi na lang dahil hindi kinakaya yung hirap? Ganun yung nangyayari, tropa. Nag-take sila ng risk na hindi sila sigurado na yung pang-tuition nila kaya ba nilang buuin galing dun sa sweldo. Kasi syempre ang laki ng gastusin dito mga tropa. So yung iba na nagsasabi na ang buhay sa Canada masarap. Yes, masarap ang buhay sa Canada. Depende sa status mo kung ano ang status mo rito sa Canada. Siyempre, international student, tapos yung iba na nagsasabi na masarap ang buhay sa Canada is stable na, P R na. So, magkaibang magkaiba yon. Ngayon, kung ikaw ang estudyante, pupunta ka rito, wala kang inaasahang tulong galing Pilipinas, what if nagka-problema ka? So, anong gagawin mo? Kasi dito sa Canada, ang tutulong sa'yo dito, sarili mo lang, lalo wala kang kamag-anak dito, wala kang kakilala. Mahirap dito mga tropa, sa totoo lang. Ako, I'm making this video not to discourage everyone, but to may give you an idea kung ano ba ang buhay ng international student dito sa Canada. Kami, uh, kami mag-asawa pumunta rito, yung ginawa namin, yung father-in-law ko, binayaran muna yung one year niya na tuition kasi ang plano namin is yung one year pa na, na remaining niyang mag-aaral siya, ako na ang magbabayad nun. Pero, biruin nyo yan mga tropa, ako at yung asawa ko merong trabaho pero nangutang pa rin ako nung pang first sem para sa second year ng asawa ko kasi hindi talaga kaya eh. Ang laki ng gastos. So ngayon, kung ikaw pupunta ka ng Canada, pagplanuhan mong mabuti, pag-isipan mong mabuti, yung pagkukunan mo ng gastos. Kasi nag-take ka ng risk using your savings na wala kang suportang manggagaling sa Pilipinas if ever magkaroon ka ng problema. Think about that mga tropa kasi hindi naman hindi naman ako nagiging selfish na wag na kayong pumunta. Ang gusto ko lang is, syempre, ayoko rin kayong mahirapan mga tropa. Kumbaga, I'm giving you an idea. So, yung iba na bakit nag-i-stay dito sa Canada, bakit uh, ilang taon na nandito pa rin, for sure, merong kamag-anak yan dito or merong tulong na nanggagaling sa Pinas para suportahan sila if ever nagkaroon ng problema. Kasi kami, kung, kung wala kaming support galing sa Pinas, for sure, aywan ko lang kung anong uh, magiging kalagayan namin ngayon. So anyway, hanggang dito na lang yung video ko mga tropa. Gusto ko magpasalamat sa mga bagong nag-subscribe at saka sa mga nanood ng video ko. Ang dami, one point seven views. So actually, ang ini-expect ko lang nun, maka two hundred lang ako, okay na ako eh. Pero thank you talaga sa inyong lahat mga tropa. Sana patuloy niyong suportahan yung YouTube channel ko. And God bless po at mag-iingat po kayong lahat dyan, lalong-lalo yung mga kabayan natin dyan sa Saudi at saka yung mga nanood na kabayan natin dito sa Canada. Thank you sa inyong lahat. Ah. Uh, thank you dahil yung channel ko nagsisimula pa lang din naman. Hopefully, lumago siya at makatulong sa iba nating kababayan na gustong pumunta ng Canada na kumbaga walang idea. Kasi kami before punta, wala din kaming idea eh. Kumbaga nanonood-nood lang ako sa vlog. Yun yung ginagawa kong guide. Of course, kung hindi dahil kay God, sa gabay niya, ay syempre wala kami ngayon dito. And of course, yung family ng asawa ko sa Pinas, kung wala yon, sigurado. Aywan ko lang kung paano kami magsusurvive dito kasi talagang ang buhay ng international student dito, mahirap. Lalo walang support galing sa Pilipinas. So, ayun lang. Thank you ulit at God bless. Maraming maraming salamat sa inyo mga tropa.